Magandang araw mga kaibigan. Nandito na naman po muli ang inyong lingkod, si Voice over Man. Eh ngayon naman, ang pag-uusapan natin itong ginagawa ng ating sisiw. Actually, tayo yung nagbibigay sa kanila. Pineksperimentuhan natin, kagaya ng ibang mga tao ay tinitingnan natin kung ano yung mga pwede nating ipakain sa kanila. Dahil ang mga sisiw ay mga alaga ng manok, ay mga hayop, eh kailangan nila ng mga natural na bagay na kung saan ay naobserbahan natin sa kanila doon sa kalikasan. So sila, yung mga manok, kumakain ng mga damo. At alam naman natin ng mga tao na ang mga damo na iyon ay masustansya. Kagaya lang nitong malunggay. Nakikita ninyo, yung malunggay natin, alam natin na marami silang mga bitamina, mga minerals na kung saan ay kailangan ng katawan natin. Tayo mga tao nakikinabang nito at pati na rin siguro ang mga manok ay makikinabang dito. So yan ang ginawa natin, binigyan natin sila ng malunggay at ngayon tingnan nyo, makikita nyo naman at tumutok ang mga sisiw natin at walang kaduda-duda, nagiging masigla sila dahil sa malunggay na binigay natin. Abay, kaninang umaga, naisip ko habang ako ay iinom sana ng kape, naisip ko na instead na kape ang iinumin ko, ay maglalaga na lang ako ng dahon ng malunggay. Yun ang ginawa ko. So, pumunta ako ngayon doon sa puno natin, doon sa lugar na may puno ng malunggay. Nakita ko, ay, ang daming mga malunggay. Kaya iyon ang ginawa ko. Linagyan ko siya ng malunggay. Ang sarap ng malunggay nung ininom ko na. Linagyan ko lang siya ng asin, pagkatapos linagyan ng tubig, pinakulo. Pagkatapos yun na yung pamalit ko sa kape. Dahil maraming extra na dahon ng malunggay, sinubukan ko ngayong ilagay doon sa lagayan ng ating mga sisiw. At nung linagay ko na, alam nyo ba kung anong nangyari? Ay tinutuka ng mga sisiw. Kumakain pala sila ng malunggay. Nako, ang tuwang-tuwa ako nung pinanonood ko sila. Kasi ang sisigla nila, parang sabik na ba sabik sila na sabik na sabik silang tumuka sa mga dahon ng malunggay. Napakaganda talaga tingnan. Nakakatanggal ng stress. Bakit? Kasi na-excite ka eh. Natitingnan mo, uy, ang sigla nito. Siguro ito, masasabi mo, ito lalaki siguro to kasi sobrang sigla. Pagkatapos, yung iba naman na hindi masyado, siguro babae yan. So doon ka na makakapag-isip, makabibigyan ka na ng ideya na, uy, alin ba dito babae, alin ba dito lalaki? Kasi alam naman natin na Ang mga lalaki, pag sisiw pa lang, talagang masisigla sila, bibong-bibo sila kung kaysa doon sa mga ano, sa iba. Kaya ayun, nakita natin, ang ganda-ganda. Tapos nilagyan natin ng tubig at saka yun, umiinom sila. Para bang sustansya sa kanilang pakiramdam. Yun yung ang nangyari kanina. Tuwang-tuwa talaga ako. Di ko tuloy maiwasan na mamiss yung probinsya kasi dati doon sa bundok, yung doon pa ako nakatira, ay nako, ang dami naming inahin doon, akay-akay ang mga sisiw. So, iba't iba, siguro may limang inahin, may mga sisiw, tigsasampo. Kung mapapansin mo, siguro mga 50 na yon lahat na sisiw. At saka napapansin ko, pag halimbawa dinala na sila ng mga inahin doon sa iba't ibang lugar, eh ang tinutuka nila mga dahon. Tapos doon pala sa ilalim ng dahon na yun ay may mga insekto na nasasali yung dahon ng mga damo. Kaya doon mapapansin mo, konti lang ang mga manok doon na dinadapuan ng sakit. Bakit? Kasi masustansya ang mga kinakain nila. So, napagtanto ko, oo nga ano, hindi lang pala feeds ang dapat nang pakain sa manok. Bigyan natin sila ng alternatibo. So yun, pag halimbawa may mga damo-damo kayo dyan na kung saan ay kinakain din ng tao, halimbawa may mga leftover kayo ng ano, ng mga pichay, yung mga dahon ng pichay, yung mga kahit ano-ano mga leafy vegetables, ang gagawin nyo lang, ilagay nyo lang doon sa lagayan ng mga manok. Libre naman yan, wala ka namang babayaran kasi nga leftover na yan. So kung makikita ninyo, dahil sagana tayo sa dahon ng mga malunggay, ay yung ginagawa natin, binibigyan natin sila ng malunggay ngayon. So anong resulta? Tuwang-tuwa ang sisiw, pati na rin ang inahin. Bakit? Kasi alam ng inahin ang sisiw niya ay magiging malusog. Bakit? Dahil sa sustansyang hatid ng ating mga gulay. So alam naman natin, pag ang gulay ay napunta na sa tiyan ng tao o di kaya ng mga hayop, ay talagang malaking benepisyo ang makukuha nito. Kaya iyon, walang duda, ang gulay ay napakaganda sa mga hayop din. Iyon ang nagbibigay sa kanila ng lakas, tamang balance, barang balance diet, kasi hindi lang naman mga feeds ang kung saan ay may kakayanan upang sila ay palakihin. May mga iba ring mga pangailangan ng sisiw kagaya ng mga minerals, At saka mga bitamina na kung saan ay libreng makukuha sa mga damo na nasa paligid sa atin. So ito, dahil sagana tayo sa malunggay, yun ang linagay natin. Pag halimbawa kayo naman dyan, o ikaw dyan, tingnan mo yung gilid mo. Yung gilid mo, meron kang dyan kamuting kahoy. O, yung kamuting kahoy, wag yung laman. Pwede naman yung laman, pero kainin mo lang yung laman. Yung dahon ng kamuting kahoy ang ilalagay mo doon sa iyong sisiwan. Huwag kang masyadong choosy kasi alam nyo, yung mga manok natin ay kumakain ng mga damo. So natural lang sa kanila yan. Walang problema yan. Bigla ko tuloy naalala, dati pumunta kami, may pinuntahan kaming bundok. Pagkatapos, dala-dala namin yung kalabaw. Eh, doon sa dinaanan namin, maraming manok, marami ding sisiw, maraming mga tandang, mga inahin, basta iba't ibang sizes ng manok. Doon sila, ang ganda nila tingnan doon sa ano, doon sa parang ano bang tawag diyan, banika at ang tawag diyan, yung lugar parang slope siya. At alam niyo anong ginagawa? Doon sa lugar na yon, may mga nakatanim na malunggay na kung saan ay mababa yung height. Kaya yon, tinutuka din ng mga manok. Kaya yon, bigla ko naisip, hala, oo nga, ano, tama nga yung ginawa natin, linagyan natin ng dahon ng malunggay. Bakit? Kasi yun ay talagang natural na pagkain din ng mga hayop. Yung mga manok natin, pag nakakain ng malunggay, sigurado, masigla, maliksi, malayo sa sakit. So ano pa bang pipiliin mo? Gusto mo ba ang manok mo sakitin? Hindi. Lagyan mo ng mga dahon ng malunggay at saka yung ibang mga pagkain. Hindi naman pwede yung malunggay lang puro kasi pangit naman yon. Yung iba't ibang klase ring damo at saka yung feeds din. At saka dapat malinis din kasi ang kalinisan talaga ang nagiging proteksyon natin laban sa mga sakit. Alam nyo ba, pag ang mga sisiw kasi, pag hindi nakadaan yan ng sakit, wala kang magiging problema. Yun lang ang gagawin mo. Dapat ay linisan lagi. Pag malinis ang lagayan ng mga manok natin, nako, sigurado ang laki nila. Wala kang poproblemahin.
Kahapon nga, nung tiningnan ko to ditong lagayan natin ng mga sisiw, marami na siyang naiimbak na mga ipot nila. Kasi sa gabi, doon sila sa isang lugar na kung saan nandun yung inahin, doon sumusukob sila, o yung parang sumisiksik sila doon sa balahibo ng inahin, eh maraming nai-stock doon mga tae, yung mga ipot pala ng mga sisiw. O, so, dumi ng sisiw. Kaya yon ang ginawa ko kaninang kahapon, may detergent yung galing sa labahan. Pagkatapos, ginawa ko, linagay ko sa ano, yung bote na kung saan ay pwede siyang i-spray. O, kinuha ko muna yung inahin at saka mga sisiw, inisprayhan ko ngayon. Nung inisprayhan ko, hinayaan ko siyang maarawan. Nung narawan na, pagkatuyo, napakalinis tingnan. So sigurado magiging kampante ka na na walang dadapong sakit. Bakit? Kasi yung kapaligiran ay malinis. So yun lang ang gagawin mo para mapanatili yung kalusugan ng sisiw. Ngayon, sa tingin mo, medyo payat yung sisiw mo. O di, ang sisiw kasi hindi lang umaga at hapon yung pagpapakain yan. Dapat yan available lagi ang pagkain. Sa akin naman, dito, ang sistema ko, every now and then, halimbawa, 2 hours lang ang alternative. Pag nandito lang ako sa bahay, ang ginagawa ko, nabibigyan ko siya ng pagkain ngayon. After 2 hours, bibigyan ko na naman siya ulit ng pagkain. Sa ganyang pamamaraan, ay mamimaintain mo yung tamang laki na dapat nilang ma-achieve sa bawat araw. So kung makikita nyo, this day, makikita nyo, ay tumutubo ng balahibo. So the other day, tumataas ng balahibo. The other week, kompleto na yung balahibo. So, yun. At saka, approximate yung balahibo, yung haba ng balahibo, at saka yung ano niya, yung kanyang laki. At saka kung mapapansin mo, paano natin yan ma-achieve yung ganyan? Hindi yung sobrang laki na parang hindi naman tama para sa kanyang edad, yung tamang-tama lang. So, yun yung gagawin natin. Dapat balance lahat. Una, kalinisan, tapos ay aalaw natin yung masisiw natin na makakahig. Pag makakahig kasi sila, exercise sila, nababurn yung mga dapat na i-burn sa katawan nila dahil sa mga ini-intake nila pagkain. Pagkatapos yung mga minerals na kung saan ay kulang at hindi natin na ibibigay, yun ang gagawin natin. Pag may mga gulay kayo, kagaya dito sa bahay na maraming gulay na may gulay na kung saan ay malunggay, tinatawag na malunggay, yung malunggay ay kinakain ng sisiw. Kaya yung sisiw na yan, Pag halimbawa papayat-payat yan, o so, gawin mo lang to, linisan mo yung lugar, pakainin mo ng marami, lagyan mo ng sisiw, dapat may tubig lagi, regular na pag-obserba, sigurado magiging ano yung ano mo, yung sisiw mo magiging malusog. So hanggang dyan na lang, paki-subscribe na lang. Maraming salamat. Until next view or video, salamat!